Ayaw ko nang bumalik sa dati kong nararanasang hirap sa sakit na GERD at acid reflux, anxiety, depression, at iba pang mga kondisyon. Hindi ko man mapipigilan na pumasok o maranasan muli ang sakit na to, pero siguro naman mapipigilan ko na maranasan muli ang sobrang hirap na tulad ng dati. <clears throat> Mga idol, welcome back dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Unang-una mga idol, pinakita ko yung clip noong Sunday ng maghapon. Ilan lang yun na nasa inuman ako, nasa masayang party, nasa magandang kasiyahan. Ang kapalit nito, kung mahina ang kondisyon natin, ay pahirap ng mga karamdaman na nagmumula sa GERD at iba pang kondisyon. Marami sa mga kasamahan natin na naghihirap sa sakit natin, nawawala na yung ganito. Napapalitan na ng takot. Kasi ako, nagdaan din ako sa ganyang mga kondisyon, sa ganyang takot na nawala na yung kaligayahan ko. Pero ngayon, ikukwento ko sa inyo ang dahilan kung bakit sa tingin ko hindi ako babalik sa sobrang hirap na pasakit ng sakit natin.
Magandang magandang araw mga idol at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Ngayong araw mga kaibigan, ikukwento ko sa inyo ang dahilan do sa topic na pag-uusapan natin ngayon. Unang-una, pinakita ko sa inyo doon pa lang sa unang tirada ng video ito, ng vlog na to, kasiyahan, inuman, party. Sa unang pagtingin nyo pa lang, malalaman nyo na mahirap ang dala ng ginawa kong ito sa aking kalagayan, katulad ng kalagayan nyo. <clears throat> Hindi nalalayo sa mga araw na nagdaan kung gaano kahirap yung mga ginagawa ko para pakita sa inyo na ang mga practice para sa sakit na meron ako ay epektibo. Nagkaroon ako ng peace of mind sa mga ginagawa ko ngayon mga idol. Nawala na yung agam-agam, yung takot na lagi na lang nasa aking dibdib, nasa aking isipan. Ang huwag gawin ang makakasama. Ngayon, hindi ko sinasabi na ibabalik ko ang bawat kinasanayan ko dati before, nung hindi pa ako nagkakasakit. No, no. Hindi po. Hindi po. Kaya nga sinabi ko sa inyo na ayaw ko nang bumalik. Ano, pero bakit andito ako sa mga ganitong kasiyahan? Kasi ito yung sinasabi ko. May panahon, may oras na hindi mo mapipigilan, hindi mo maiiwasan ang realidad na buhay. One time, kailangan mong umattend sa mga kasiyahan, sa mga dati mong kaibigan, sa dating circle ng iyong buhay. Kasi, ikaw to, ako to. Ito ang buhay ko. Ito ang buhay mo. Hindi ka pwede magkulong at kimkimin ang mga pasakit na nararanasan mo. Kaya nga, hindi ako tumigil sa pag-discover. Ano, hindi lang ako umasa sa mga doktor, sa mga gamot na binibigay. Bagkus, pinaghirapan ko, pinag-isipan ko mabuti, pinag-aralan ko mabuti ang kondisyon ko at ano ang makakatulong sa akin sa kalagayan natin. Simple lang mga idol. Andito lang pala sa tabi ko. Andito lang pala sa tabi nyo ang makakatulong sa inyo.
Hindi natin binabaliwala ang mga gamot na ibinibigay. Napakagagaling na mga gamot yan. Bagkus, kapag ininom natin yan, talagang gagaling tayo. Pero, bakit hindi tumatalab? Kasi, merong kulang. Merong dahilan. Merong wala tayong ginagawa. Yon, <laughs> ano? Merong wala tayong ginagawa sa sarili natin. Huwag tayong parang si Juang Tamad. Pag nagutom, pupunta sa ilalim ng puno, nganganga. Maghihintay ng bagsak. Sasaluhin yung prutas na lalaglag para meron siyang panlaman sa tiyan. Huwag po tayong Juan Tamad. Hindi porke meron kang kaunting pera, pupunta ka sa doktor, bibigyan ka ng gamot, yun lang. Yun na lang. Hanggang doon na lang. Hindi po. Kailangan may gawin tayo. Katulad ko po. Mahabang panahon, wala akong ginawa sa sarili ko, sa sakit ko, kundi umasa lang sa mga gamot at doktor at hospital. Ano ang nangyari sa akin? 33 years. Wow! Grabe! <laughs> 33 years! Pero, isang kisap mata lang, papawiin, papahinain, papakalmahin ang bawat atake sa akin. Ganun din sa inyo mga kaibigan. Palakasin ang resistensya gamit ang mga nasa paligid mong pagkain. Huwag kang masyadong matakaw. At ang bawat pagkain, dapat iisipin mo. Kasi, totoo, mga idol, ang katawan natin ay nakadesign para sa mga pagkain natural. Tama si DocNan. Ano, minsan yung mga ganito, binabaliwala natin pag wala ta sa sitwasyon na ikaw yung may sakit. Anyway, mga kaibigan, itong mga binabanggit ko sa mga vlog na nakaraan ko at hanggang ngayon, hindi lang para sa sakit na meron ako. Ito po ay para sa lahat ng sakit. Pero, hindi ko din po inaalis sa isipan ko, balang araw, anumang panahon, magkakaroon at magkakaroon ako ng mga karamdaman. Wala pong perpekto sa panahon natin. Ano po? Wala pong magagaling na dalubhasa na hindi nagkakamali.
Sabihin na ako, nakukuha ko to, tapos na yung laban, hindi pa po. Kasi, yung pagtanda natin, yung pag-edad natin, malaking faktor po na trigger para sa katawan natin. Anumang klaseng sakit ang dumapo sa atin. Naintindihan po ba mga idol? Yung bawat paghinga natin sa maduming kapaligiran, isang malaking trigger sa atin. Yung bawat pagkain natin, sabi ko nga, hindi natin ito kayang perpekin. Pero bagkos, pwede nating bawasan yung maduming pagkain na to. Yung paghinga, mahirap yan kasi hindi naman pwede na lagi ka may filter sa ilong. Habang panahon. Ano, habang panahon kasi madumi na ang kapaligiran natin. Madumi na yung hangin ini-inhale natin. Tulungan lang natin. Kung hindi natin kaya ang mga food supplement na sariwa, bumili tayo. Ako nga, oh. Pero nakita nyo naman mga idol, gumagawa din ako ng sarili kong food supplement gamit ang mga prutas at gulay. Gumagawa din ako ng detox na sariwa. Gamit din ang mga prutas at gulay. Mag-research tayo mga idol. Nakakapag-Facebook nga tayo, nakakapag-TikTok nga tayo, nakakapanood nga tayo na iba pang sa YouTube, ano, na yung kasiyahan lang, bakit hindi yung kalusugan? Kailangan natin mag-invest sa sarili natin para sa ating kalusugan, para sa kinabukasan ng pamilya natin. Dahil kapag malakas ang ating resistensya, malakas ang ating katawan, malaki ang maibibigay natin para sa pamilya natin. Investment yan pa, mga idol, mga pare ko. Anyway, pinakita ko lang sa inyo yung patuloy na pag okay sa akin. Kasi ang haba, almost 1 month na na tuloy-tuloy. Ano, tuloy-tuloy. Hindi nga ako makapag-detox, pero nagdi-detox ako yung ano, yung wala, nandun sa labas eh, yung sa sachet na tea detox. Ayun, kaninang kagabi, isang gabi, kaninang umaga, kaninang tanghali sa office, may dala ko sa office, may bit-bit din ako eh. Ayan, magdi-detox ako every days sa tuwing tanghali. Hanggang Friday, detox ako niyan. Tapos Monday, pipilitin ko makapag-detox ako mga idol. Doon sa aking ano, dito, pakikita ko sa inyo.
May nararamdaman ba ako? Siyempre, tao ako. Hindi ako immortal. May konti. Konti. Pero kontrolado. Hindi kailangan ng gamot. Hindi nakakaabala. Ano? Pero, siyempre, bago pa lang itong mga ginagawa ko, mas tatatag ako kapag palagian ko na ito nagagawa, kapag ka preventive na yung ginagawa natin. Hinihikayat ko kayo mga idol. Ang katawan nyo ay alagaan, palakasin, nang sa ganon, mawala yung ating karamdaman. Malaki po ang improvement na nangyari sa buhay ko, sa sakit ko. Guminhawa po yung katawan ko. Naging masigla po ako, naging palangiti na ako, magaang gumawa o magtrabaho. Alam ko po, yan din po yung pangarap nyo. Na ngayon, yung pangarap natin yan, unti-unti na pong bumabalik sa akin. Kayo din po. Hangad ko po na sana, katulad ko, unti-unti na ring babalik sa inyo ang bawat pangarap nyo. Yun lang mga idol. Samahan mo ako sa mga susunod na video, sa mga susunod na gagawin ko para sa sakit natin. Pero hindi ko sinasabi na hindi na babalik o hindi na tayo kakapitan ng sakit kasi tayo po immortal na tao, hindi po tayo immortal. Bye-bye!
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
They don't wanna see.